Ito na ang fast money round. On a scale of one to ten, ten being the highest, gaano ka kagaling sa larong taguan noong bata ka pa?
Six.
Ano ang pinapipirmahan ng fan sa idol niyang basketballista?
Poster.
Kailan ka huling nagbasa ng dyaryo?
Kahapon.
Bukod sa insekto, ano pang pwedeng dumapo sa'yo?
Dahon.
Sino karaniwang nagpapayo sa'yo na huwag ka uminom ng alak?
Tatay ko.
Let's go, Nikki. Tignan natin kung ilang points ang makukuha mo. Okay? So, one to ten, gaano ka kagaling sa larong taguan nung bata ka? Sabi mo mga six. Nandiyan ba yan, survey? Meron, meron.
Hindi ako magaling.
Pinapipirmahan ng fan sa idol niyang basketballista. Mahilig ka ba sa basketball? Do you have any basketball fans?
Slight lang.
Right. Ang sabi ng survey sa poster ay, uy, wala.
Uy!
Kailan ka huling nagbasa ng dyaryo? Ay, kahapon. Ang sabi ng survey dyan ay, meron. Bukod sa insekto, ano pang pwedeng dumapo sa'yo? Dahon. Siyempre, mga falling uh, leaves, diba? Sabi ng survey sa dahon ay, anyway, sino karaniwang nagpapayo sa'yo na huwag ka uminom ng alak? Sabi mo, tatay mo. <laughs> Ang sabi ng survey ay, yun! Nice one, nice one. Nikki, balik na tayo. Let's welcome back Rocco. Bro, bro, bro. Okay. Eto na. Si Nikki ay nakakuha ng forty-one.
Okay.
Means that you need one hundred fifty-nine more points to get the jackpot para makauwi kayo ng two hundred thirty thousand pesos. Kaya, kaya yan. So at this point, makikita ng viewers ang sagot ni Nikki. Give me twenty-five seconds on the clock. Let's go. On a scale of one to ten, ten being the highest, gaano ka kagaling sa larong taguan noong bata ka pa? Go.
Sampu.
Ano ang pinapipirmahan ng fan sa idol niyang basketballista?
Bola.
Kailan ka huling nagbasa ng dyaryo?
Kahapon. Kanina lang.
Bukod sa insekto, ano pang pwedeng dumapo sa'yo?
Langaw.
Sino ang karaniwang nagpapayo sa'yo na huwag kang uminom ng alak?
Asawa.
Let's go, Rocco. We need one hundred fifty-nine points. Ito, gaano ka kagaling sa larong taguan? Sabi mo, ten. Mm. Ah, sabi ng survey dyan ay, top answer. Yeah, Bob. Pinapipirmahan ng fan sa idol niyang basketballista. Ang sabi ng survey sa bola ay, wow. Jersey, jersey ang top answer.
Oh.
Kailan ka huling nagbasa ng dyaryo? Ang sabi mo kanina, ang sabi ng survey. Wow, kanina. Ang sagot, top answer, last year.
Last year.
Last year. Kasi online na lahat, di ba?
Digital na tayo.
Bukod sa insekto, ano pa ang pwedeng dumapo sa'yo? Sabi mo'y langaw. Insekto na rin, di ba? I'm sure baka naisip mo lang kahit anong dumapo, di ba? Baka, baka.
Tama, tama.
Ang sabi ng survey ay, Ang top answer ay uh, pwede kang dapuan ng sakit. Sakit. At saka kamalasan, number two, kamalasan.
Ah, tama naman. Wow.
Sino karaniwang nagpapayo sa'yo na huwag ka uminom ng alak? Asawa mo. Ang sabi ng survey ay, yan. Ang top answer ay parents. Nakuha ni Nikki. Anyway, you still won one hundred thirty thousand pesos.
Parent, tama yan.
Congratulations, Lockdown Legends.